Magandang buhay sa lahat mga kawaw. Tayo po mag-unbox ngayon ng aking in-order na headlight set. Ito po yung nabili ko ng 283. Ayan o, sa Shopee. Lagi naman <laughs> Shopee. Shopee. <laughs> Sa galing po ito ng Urdaneta, Bayabas, North Luzon, Pangasinan. Ayan o, 283. So huwag kayong bibili po nitong ganito oh. Ito ay pag hindi ka maalam. So kinukulit ako nung ano, kahahanap ko ng mga yan oh, ito nyo. Walang kaano-ano yan oh. Pag-yan lang, hindi malaman kung anong gagawin. The first time kong gumamit po ng ganitong klaseng headlight. Naggawa po ako ng bracket, you know. Meron pa pala siyang goma na nilalagay dito at meron pang tornilyo bago pa isalpak na lang doon. So sayang yung pera mo, 295 nga lang, pero hahanap ka pa ng goma dito at yung tornilyo, you know. Yan o, ito pa. Ito, binili ko na ito. Hindi ko naman nagamit. Itong stainless po ito. Doon sa video kong pinakita dati sa inyo. Yung paglalagay ng bracket, oh. Ito yun, oh. Kakalaking kaibahan, oh. Titingnan natin kung totoo nga. Ganoon naman talaga sa online selling, sa pagbili. So, yun, oh. Yan. Mas maganda itong, ito ay set eh. Ito. Meron na. 283. Meron mga mura. Kaya lang nabili ko po ay OM, originally equipment material daw di umano. Tingnan natin kung totoo nga. Hindi natin pahabain. Ay, pakita ko lang sa inyo. Wow. Naka-bubble wrap pa. So, tingnan natin. So, tatanggalin natin ang tape. So, saan makinabang ito mga kawaw natin. Walang kung kakayanin ko pa ilagay yung link nito. Pero marami po yung set po gagamitin nyo. Ang bibili nyo yung may meron ng kung, ang hirap pong bumili eh. Yun, dilaw nga. Dilaw. Excuse me. Dilaw po yung bibili nyo, dalawang klase yun. Pero kung gusto nyo yung puti, mas maganda kasi paggabi itong dilaw. Ayos nga. Meron na siyang bolt. Set with bolt. So dalawa po ang bibilhin nyo. Nagdalawang isip ako pero sigurado na, para sigurado eh ito nakakong with bolt ang bibilhin ko at dalawa. Huwag kang aasan set yung isa, yung left and right. So dalawa dapat. So 283 po mga kawaw yung bili ko. Ayan oh. Pag-aaralan ko mamaya ito kung paano ikabit yun. Oh, meron na siyang, magbukas tayo ng isa para makita nyo. Ito magiging reserba na lang. Tatago ko pa rin. Kasi mahalaga na meron ka na nung ano. Ang hirap humanap po kasi nung goma na yun. Mamaya pakita ko sa inyo itong goma na sabi sa inyo.
Ang ganda ng lalagyan ha. O, Japan oh. Yan oh. Yan, mga ganyang klase. Japan. O, magloko man yan eh, at least may tatak talaga eh. Okay. Engineered parts made in Japan. Okay. Alam nyo naman pag Japan, yan po ay talagang original. So yan oh, kompleto po. Ito yung sinasabi kong set sa inyo. Yan, meron ito. Oh. May makulit na pusa. Ayan oh. Ito oh, meron na siyang washer. Ang hirap makahanap ng ganito kung hahanap ka pa sa mga hardware na hindi sigurado. Yun oh. Yun, shoot doon oh. Yan nga itong isa oh. Oh, yan oh. So local na local itong isa, kitang-kita naman oh. Yun yung pagkakaiba. Oh, ito versus dito. Yun oh, meron siya doon sa loob. Ito oh, wala oh. Subukan nga natin. Parang ito ay naloko tayo dito. Oh. Parang plastic lang na ah. Pwede rin naman. Kaya lang, mas durable talaga yung Japan. Napakamasira pa yung thread nito. So yan oh. So, ang gagawin dito is isusuot mo na ito. Parang alam ko nga yan oh. Oh, ganun nga po. Isusuot. Tapos ito, isushoot lang doon sa ano. Nakasigo lang siya doon sa bracket. So ito, isusuot lang dito. Yan. Mamaya ay samahan niyo po ako yun oh. Oh, di ba? Oh. Tapos yun, isushoot lang doon oh. Ang dali lang. Nakashoot siya doon. Tapos ito ay sana abot. Di ba? Oo nga, shoot to. Ayos. Ganun lang siya. Kahit wala pong instruction, makukuha natin, oh. So, shoot po natin ito. Napakahalaga niya kung kompleto. So, gamit po tayo ng Phillips screw. Phillips screw. Yan, oh. Ayos. Tapos ito, isushoot lang dun, oh. Mayroon lang siyang lock. Ito yung maglalak dun sa ating bracket. Oh. Tapos ito yung pinaka-lock niya. Oh, di ba? Malaking difference dun sa isa lang. Ito, ihihigpitan lang natin. Mahahapit naman po yan dyan, oh.
O, di ba? Hindi siya magalaw. At halatang may pagkakaiba. O. May gasgas na agad itong isa. Nasa loob may gasgas. Ito ay hiwalay. Ano? So yun po. Huwag manghinayang doon sa malaking difference na sa price. Kung malaki naman sa performance yung magiging epekto. So, i-reserve ko na lang yung link ng shop. Pwede kong pag sinipag pa po ako, makapiling ko ay may share ko sa inyo. At yun. Basta ito po yung tatak niya. Oh. Dapat ito yung tatak niya. Ito yung masishare ko sa inyo. Japan, original quality. So, CDI Orange. Yung gagamitin ko po ay pan TMX 155, 125, halos parehas lang siya. Pero ito yung gagamitin ko sa aking Honda CB125. Ito ay re-reserve ko na lang. Pag nasira pa, pwede pa yan. Pero ganito talaga yung the best. Yun lang po. Maraming salamat mga kawaw. No? Samahan niyo ako mamaya. Ikakabit ko na ito. Kung mga ganito mga simpleng bagay lang ako na nag-eksperimento. At tinitrace ko na lang kung paano ikabit. At pag nakachamba ay nakatipid pa po ako ng malaking halaga sa pagkakabit nito. Pero pag hindi, di dadalhin ko sa mekaniko. Ito yun naman ay positive negative lang. Kayang-kaya po natin ito. May pangkabit naman po ako. Bibili lang po ako ng sarili kong electrical tape. Maraming salamat. Bye bye and God bless.